Yo, what up? Kumusta kayo? Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng sinigang na CornBeef na trending ngayon. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! At eto naman yung mga sangkap na gagamitin natin. Yan, may kamatis tayo dyan, labanos, sibuyas, talong, tsaka okra, at kangkong. At syempre, ang hindi pwedeng mawala, ang CornBeef at any brand ay pwede naman. Yan. Ito yung meron tayo, kaya ito na lang. Tapos syempre, meron din tayo sinigang na gabi. Meron din tayong dalawang siling green. Ayan, bali dalawa yung lalagay natin kasi ayaw ni Commander na maanghang. Yan, tara, let's go. Simulan na natin to. Guys, nagpainit lang ako ng kawali, tapos maglalagay lang ako ng konting mantika. Yan, painitin lang natin ng konti yung mantika. Tapos lalagay ko na tong sibuyas. Naglagay na rin ako ng kamatis dyan. Alam nyo ba, trending to ngayon sa social media dahil kakaiba nga. Masyado ako na intriga kaya sinubukan ko magluto kung masarap ba talaga siya. Yan, next naman natin ilalagay itong labanos. Kasi medyo matigas yan. Gigisahin lang natin yan para lumambot siya. Kayo ba, na-try nyo na ba itong sinigang na CornBeef? Di ba kakaiba siya? Tapos guys, ilalagay ko na tong isang latang CornBeef. Yan, bali ganito lang kaliit yung nilulutuin natin na CornBeef kasi dalawa lang naman kami ni Commander. Naman. Hindi to sponsor guys ha. Kaya star baka naman. Yan, marami din siya guys eh, oh. At gigisahin lang natin to ng konti. Halu-haluin natin. Lagyan na natin tong tubig guys. Yan, ganyan lang karami. Yan, lagay ko na siya yan guys, yung siling green. Tapos takpan ko na. At sa pagkakataon na to guys, kumukulo na siya, pwede na natin ilagay yung gulay, itong talong at okra.
Guys, pwede rin kayo maglagay ng gabi dyan kung gusto nyo para mas malapot yung sabaw. Dahil wala tayong gabi, eh okay na yung ganyan. Okay, halu-haluin muna natin para mabilis siyang maluto. Grabe guys, naaamoy ko na siya. Ang bango ng amoy niya. Sinigang na sinigang talaga. Tapos pwede na natin ilagay itong sinigang na gabi. Yan, bali konti lang lalagay natin. Halu-haluin na natin. Tatakpan ko lang to ulit at pakukuluan ko lang to ng konti. Okay guys, kumukulo na siya. Ilalagay na natin yung kangkong. Ayan. Ayan, medyo marami yung nilagay natin kangkong kasi gusto ng asawa ko yung medyo marami yung gulay. Siyempre, para healthy. Haluin natin. Ayan. Tapos, tatakpan ulit natin. Palalambutin lang natin ulit yan. Tapos maya-maya lang, eh pwede na siyang kainin. At habang nagpapalambot tayo, eh pwede na natin siyang timplahan ng asin. Pwede din patis, depende po sa inyo. Yan, lagyan lang natin siya ng konti. At titikman natin yan. Para sakto lang yung lasa. Haluin muna natin. Yan, tikman na natin. Tama na yung lasa niya. Yun, goods na. Palambutin na lang natin. Ko, eh, luto na yan. Kasi pangit naman pag overcook yung gulay. Yan guys, oh. Solid. Ah, tikman na natin. Yahoo! Finally, luto na yung pangmalakasan natin ng sinigang na CornBeef. Excited na ako. Tara, ipuchik na natin yan. Ito na yung gusto kong part sa video na to, ang tikiman time. Grabe, amoy pa lang niya. Yan. Try na natin.
Ang sarap niya. Talagang ano siya, lasang-lasa mo yung CornBeef niya. Kaya perfect ng combination niya sa sinigang, parang nagluto ka na rin ng sinigang na baka. Legit na masarap siya, kaya pala nagtrending talaga siya sa social media. Kaya subukan nyo na rin po itong gawin para maiba naman yung pagluluto natin ng sinigang. At sigurado ako, magugustuhan nyo rin to. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Sana po ay may natutunan kayo sa simpleng pagluluto natin. Salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Sobrang goods, quality, Aky Cabuhat, peace out, all good!